Sa inyo na mga napapailalim sa pamiminto kay San Agustin dito sa inyong parokya, nais kong ipaabot ang isang taus-pusong pagbati. Tunay nga na si San Agustin ay napili ninyo para maging isang patron at isa siya sa mga talagang kinikilala at ipinagmamalaki ng ating simbahan sa kanyang naging buhay bilang tagapagkalat ng mga katotohanan ng ating pananampalataya. Kaya sa inyong lahat, nawa madama ninyo na ang inyong patron ay tunay na pinipintuho ninyo ay siyang nag-aakay sa inyo sa pamamagitan ng iba't ibang mga pamamaraan upang ang pananampalataya natin ay ating pahalagahan at sikaping matutuhan katulad ng kanyang ginawa sa kanyang buhay. Kaya mga minamahal na kapatid, purihin natin at pasalamatan ng Diyos kay San Agustin na siya nating patron, siya nating patnubay, siya nating uliran sa ating pagtanggap, pagpapahalaga at pagsasabuhay ng ating pananampalataya.
Bishop, baka lang po meron po kayong parang experience lang kay St. Augustine, yung mga dati. May natatandaan po ba kayo?
Hindi, kasi ang dami namang mga lugar kaming mga napupuntahan talagang si San Agustin, no? Pero at pati nung nasa seminaryo ako sa aming pag-aaral, yung mga sulat ni San Agustin at yung mga biography niya na ginawa ng iba, parte yon ng aming formation. Talagang si San Agustin ay kinikilala ng simbahan bilang talagang isang doctor of the church, no? At yung pagiging doctor of the church niya ay hindi lamang yung kanyang kaalaman, yung kanyang pagmamahal, kundi yung kanyang pagsisikap na maisabuhay, no? Itong mga dakilang katotohanan ito ng ating pananampalataya.